Punta tayo sa baba. Tayo kakain. Yan o. Baba. Bababa ang hari. Hari ng sablay. Naambon na naman oh. Naambon. Eh, bakit madilim? Ha? Kakain ako. Ang magulo.
Wala ba?
Yan oh. Yan, luto oh.
Uy,
Niluto ng aking anak. Sarap niyan. Oh.
Hi!
Ay, bagang.
Subukan mo magpakita mamaya. Lagi dito dyan.
Sino kumain din eh?
Ate ko dyan.
Kumain na yung kasama mo yan? Ba't di, ba't hindi mo pinapakain yan?
Hindi.
Wala siya doon.
Ha?
Wala siya doon.
Um, sige, kuha ka pa. Subukan mo magpakita mamaya.
Ay, bangko! Kuha tayong ulam. Wow. Sinunog ni Valerie. Asan naman yung isang yun? Lumayas na naman? Ha? Si Val?
Andun po ulit sa taas. Subukan mo magpakita mamaya. Ito eh. Ito mo mamaya mamaya.
Ano, kain oh. Kain. Oh, kain ng kain laang. Punasan natin. Kain tayo, guys.
Meron na basta.
Kain tayo. Guys, kain. Walang hugas-hugas kamay.
Pagkatapos saan kaya? Saan ka? Uy, saan ka?
Ito ulam mo. Maskara daw to.
Hmm.
Ah, bang, ano? Hmm. Hmm, tanga. Bangko! Ang sinisilip mo doon? Ay, may sounds nga pala. Diyos ko. Naman. Ano ba yan?
Subukan ako sa'yo.
Ano ba yung pa pampatay dito?
Subukan mo magpakita mamaya.
Hmm?
Subukan mo magpakita.